Ayan po, ah, naibaba ko na yung mga sakay ko, yung mga teacher ng daycare center sa San Isidro Nueva Ecija po. Eh, sakto po, nasa Pampanga na ako. Uh, tumawag po yung kaibigan ko, uh, pa-deliver po ng plywood. Ito na po yung plywood yan. Dadalhin ko po ito sa Conception Tarlac. Maganda po yung plywood dito. Good morning, good morning po. Ayos na ito. Okay na po. Ayan po, uh, bali twenty pieces po ito na plywood. Plywood marine na laminated. Dadalhin ko po ito sa may Conception Tarlac. Ayan po. Good morning, good morning po ulit. Okay na, ma'am? Ayan po. Salamat po. Okay, sasara ko po muna. Okay, kasangga. Salamat ha. Ah, ma'am, salamat po. Po, tuloy tayo. Tuloy na po tayo. Punta po tayo na ang Conception Tarlac. Doon po ito dadalhin, mga kaba, mga barangay. Ayan po. Bali, ahon po tayo dito sa may, ano to, sa kalsada at sa kaliwa po tayo. Sige po. Ayan po, on the way na po tayo. Bali, ala po akong kasamang helper. Kasi nga po, ay dinrop ko lang po dun yung mga teacher sa Villa Alfredo. Uh, tapos nga po, gaya ng sabi ko kanina, tumawag po yung kaibigan ko ng Conception Tarlac. Narito po sila sa Mabalacat, saktong-sakto po. Kaya po ngayon ito. Bali ako na lang po yung magdadala sa kanila ng plywood. Uh, kasi po, umuwi na po sila. Hindi, hindi na po nila ako naantay. Kasi nga po, galing pa po ako ng San Fernando. Ayan po. Uh, sige po, at update ko po ulit kayo maya-maya. Bali po, tatawid na po tayo sa N L E X niyan. Ito po yung Santa Ines. Ito po tayo kay Santa Ines. Ayan po, makita nyo. Nakasulat. Mabuhay! Mabalacat City, the Industrial Capital of Pampanga. Ayan po, akat po tayo, tatawid po tayo sa taas niyan. Ito po yung pagkakanan po. Papasok po ito ng N L E X. Tapos papagka-diretso, diretso po ito ng Magalang Concepcion. Ayan po. Tapos po, Magalang Concepcion. Taakat po tayo sa taas. Bali, ang laman ko po niyan ay twenty pieces na plywood po. Ayan po. Ginagawa po itong uh, cabinet ng aking kaibigan. Ayan po. Marami po nagpapagawa sa kanya. Ayan po yung Santa Ines.
Ayan po yung N L E X. Ayan po. Bali, pagkatapos po nito, naibaba ko po ito. Ay, ayan po pala yung bundok ng Arayat. Nakita nyo. Bundok Mount Arayat po yan. Pagkatapos po nito, babalik na po ako sa Villa Alfredo. Ayan po, pinagbigyan ko lang po yung aking kaibigan. Sige po, update ko po ulit kayo mamaya. Ayan po, nandito na ako sa dropping point na yan po. Ito yung plywood, bali twenty pieces po ito. Ito po yung shop. Ayan po, ah, pabalik na po tayo sa Villa Alfredo. Ah, ngayon po ay tanghali na rin po. Mahigit na pong alas dose niyan. <clears throat> Eh, ano lang po, nag-ano lang po tayo. Parang sideline lang po ito. Sideline po. Dahil nga po, ah, nandito na rin po ako. Ah, tapos yung sakay ko naman po ay hindi naman po sila mainip doon. Kasi nga po sila po ay nagsuswimming doon. Kaya po ayun, ngayon po ay pabalik na po ako. Bali ito po ay Concepcion Tarlac. Ayan po, nakita niyo mga bukid yan. Yung dinalang ko po ron ay shop. Shop po yun ng kaibigan ko. Na ayun nga, gumagawa siya ng mga cabinet. Napakaganda po ng mga gawa niya. Yun po lahat eh, yung dalawang kargang plywood na yun eh, ano po yun. Bali dalawang balik po ako. Eh, forty-five plywood po yun. Eh, hindi po kakayanin ng sasakyan ko na ikargas ng isang karga. Kaya po yun nga, uh, dalawang balik po ako. Ayun na lang po. Uh, sige po, at uh, update ko na lang po ulit kayo mamaya kapag po tayo eh malapit-lapit na ron sa Villa Alfredo. Ayan po. Bali maganda ko po nito. Yan nga po. Uh, mag-i-N L E X po ako. Para po uh, exit na po ako ng Angeles. Uh, malapit na po yun sa Villa Alfredo. Kasi nga po, boundary lang po halos yun ng Angeles at San Fernando. Ayan po, maraming maraming salamat po uh, sa patuloy niyong uh, ano sa akin, uh, pagsuporta. Uh, Ka Engie T V po, maraming maraming salamat po. Ayan po, nandito na po tayo sa Santa Ines. Ito po yung dulo ng N L E X, yung Santa Ines. Ito po natatapos yung expressway ng N L E X. Ang kadugtong po niya na I S C T E X. Ayan po. Ngayon po eh, dadaan po tayo sa ano, R F I D kasi po may, may R F I D po tayo. Ayan. Po natin, no? May R F I D. Dati tayo dadaan sa R F I D. <clears throat> Bale, exit po tayo niya ng Angeles. Tapos, kakaliwa po ako sa may circle. Papunta sa Fernando po. Yun po. Medyo malapit-lapit na po ako dito. Dito, kung dito ako dadaan, malapit lang po yung uh, Villa Alfredo. Ayan po. Kaya sa dadaan po ako sa MacArthur. Ayan po, yung balance po natin ay three hundred eighty-seven pa. Ayan po, maraming salamat po. Ayan, ayan po, papasok tayo ng N L E X.
Maraming maraming salamat po. <clears throat> Ah, bali, ano po muna to. Ah, update ko na lang po kayo pag malapit na po tayo sa Angeles yan. Kasi nga po, bawal po ito sa N L E X. Ayan po, wala po kasi akong cameraman. Ayan, nakita niyo po yung kagandahan ng N L E X. Ayan po. Ah, sige po, update ko na lang po kayo. Bali, ayan po. Nandito tayo tayo sa MacArthur Highway. Ah, ayan po, kanina po po tayo sa MacArthur Highway. Ayan po ay... Ayan po yung boundary ng San Fernando, Pampanga, at saka ng Angeles City. Bali ito, makita niyo po dyan, ito po yung S M City. S M City Telabastagan. Ayan po, malaki po yung S M din na yan. Eh, Tele, S M City po, Telabastagan. Iba po yung S M San Fernando, at iba rin po yung S M, San, S M Pampanga. Ayan po. Malaki rin po yung S M na to. At pagdating po sa gawi doon, uh, siguro po mga, isa, mga isang kilometro pa, tayo po ay kakaliwa na papuntang Baliti. Yung Baliti po, andun po yung ano, andun po yung lokasyon ng aking pupuntahan na Villa Alfredo Resort po. Ayan po. Ayan po yung S M mga ito, napakalaki po niyan. Kasi po, update ko lang po kayo pag bago pumasok ng Villa Alfredo. Papasok na po tayo, nakaharap po tayo sa daan. Ah, may mga tourist bus pa rin po pumapasok pala dito. Ayan po, nakita nyo. Nasa lubong.
In three hundred meters, your destination will be on the left.
Nasa lubong ko isa kanina. At tapos ito po uli. Pasok na po uli sila dito. Pasok po sila dito. Ayan. Ah, pag bali, ano, papauwi na po siguro sila. Baka po sila nag-overnight dito. Ayan po. Ah, ayan po. Ayan po, may nagpipicture-picture pa. Tapos po yung ibang bus siguro. Ah, sabay-sabay na po siguro ang alis to. Ayan po, nagkakarga na po sila ng gamit. Eh ako po eh, yan nga. Tapos po kakain po ako. Nagutom na po ako. Hmm. Kakain na po ako ng tanghalian. Ayan po. Ayan po yung kasama ko. Nandun lang po siya sa may puno. Nakubad na siya. Naiinitan na yata. Ah, sige po. Ayan po, pauwi na po kami. Pauwi na po kami. Nauna na po yung kasama kong van. Ayan po. Abali, ayan po.
Southeast.
Ayan po yung magiging ruta namin. Oh, ayan. Nag-aano po ako.
Hindi makakawala yung pungot yung ano.
Na gumagamit po ako ng Waze. Pero alam ko naman po, ah, gusto ko lang gumamit ng Waze. Pero alam ko naman po yung daan nito. Sige po. Ah, sige po, update ko na lang po kayo pag ah, nasa San Isidro na kami.
In four hundred meters, turn right onto Balete Road.
Ayan po, maraming salamat po. Ah, sige po, wala po problema. Ayan po, bumaba na po yung mga sakay ko. Ayan po, baba na po sila. Nandito na po kami sa San Isidro. Yan! Ayan po, ito na po sa San Isidro. Nag-moist. Nag-moist lang po yung cellphone ko. Oh, maraming salamat po ah.
Hindi ako na. <laughs> Meron pa na iwan. Alalayan ko si Mami. May natira pa si Mami pagkain. O, maraming salamat po ha.
Thank you po. Thank you po.
Salamat po.
Thank you.
Ayan po, nandito, pauwi na po, pauwi na rin po pala ako. Ha, bibili nga po pala ako ng ano. Pinabibili po ako ng anak ko ng goto. Bago po ako umuwi, bibili po ako ng goto. Ayan po. Ayan po, bali, yan, mag-end po tayo ng live dito sa San Isidro. Yan po, naka-live din po ako sa aking Facebook. Ang aking Facebook account po ay ano, uh, Henry N G Faustino po. Tapos po dito sa YouTube ay Ka Engie T V po. Ayan po, maraming maraming salamat po. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking YouTube channel, Ka Engie T V. Tapos po sa Facebook, Ka Henry N G Faustino. Uh, maraming maraming salamat po. Ayan po, mag-U-turn na po ako. Pupunta po ako ng San Roque, bibili po ako ng goto. Ayan po, gusto po ng mga anak ko ng goto. Ayan po, maraming maraming salamat po. At hanggang dito lang po muna yung aking live at saka yung aking video. Maraming maraming salamat po.